Ikaw ba ay hindi na iniisip o hindi na pinapahalagahan ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung L D R pa naman kayong dalawa at ikaw ay baliwala na niya. Yung hindi ka na niya iniisip dahil hindi na talaga siya kumukontak, text o chat sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang sa ganon ikaw lamang ang pagkakaisipin niya at buong magdamag siyang mababalisa, mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito bago ka matulog. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende po sa inyo. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo itong bawang. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ay ilagay mo ang ritual sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos, hawakan mo ang unan mo at ihampas mo ito sa higaan mo ng tatlong beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Ilagay mo lang sa loob ng punda ng unan mo ang ritual at ihampas mo lamang ang unan mo ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ito. At kinabukasan, kung hindi safe sa unan mo ang ritual, ay pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung safe ito, ay pwedeng hindi mo na ito kunin sa unan mo. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon mo lamang ang bawang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.